Kuha rin niya sa pagkain ng paano ano.
Ah, bale hindi na po ito, ano,
Paano? Paano nangyari sa kanya?
Nagagaling. Wala na siya.
wala na siya lugar.
Higa ka lang.
Kailangan mo lang yan lagyan ng ano, later on.
Hindi ka ba lasing? Ba't may towel ka? Ha? Baka masakit.
Ay, hindi po. Yung
Okay, nalaban, nalaban.
pero pwede ko siyang iuusog dito para patulak.
Relax lang.
Kasi nagagamit mo yung ano eh, pag ano. Pero yung pinakaalam mo ano.
Ay, iba na yun. May babayaran po. Ay, hindi po. Hindi pa.
Ano?
Hindi pa. Hindi pa.
Ano?
Okay na sila.
Ha? Ano?
Okay na.
Okay na.
Okay na?
Kailangan lang ng ano, semento lang.
Ramdam mo?
Yung sa
Asan na yung nakatukod? Di ba may nakatukod dito?
Hindi siya na.
Sige, subukan mo igalaw-galaw. Napipil mo?
Medyo masakit po.
Medyo masakit pa. Pero nararamdaman mo yung buto, wala na doon sa kanina? Kasi kanina nakaganyan ka lang, no?
Nakalili na po ako.
Nakalaylay ka na. O, eh ngayon, diretso mo. Ngayon, maiba ako. Teka lang. Sige, upo ka. Nangyari sa'yo yan. Nangyari sa'yo yan kahapon. Matutulog o natutulog?
Natutulog po ako. Nagising po ako alas 6 ng umaga.
Bali, taga saan ka pa?
Santa Rosa po.
Santa Rosa. Ngayon, nung nangyari sa'yo, pumunta ka kay?
Si Mang Bert.
Okay, shoutout kay Ma'am Bert, no? Isang respetado at kilala rin niya sa larangan na to. Nakakatutuwa ako kasi siya mismo, kapwa ko, inire-refer niya sa akin. Galing ka ron sa kanya. Maraming pila.
Wala po.
Baka hindi lang siguro maganda ang kanyang kondisyon.
Kakabukas lang po ako.
Kabubukas lang. Anyway, ayan, hindi naman kami nagpapagalingan sa larangan na to. Kaya nga sabi ko nga, isa siyang respetadong kilala sa larangan na yan.
Si Pastor.
Actually, hindi lang siya nakapag-refer sa akin. Ultimo si 3M, tumatawag din sa akin.
Tanong ko. Pwede mo sa
Hindi. Ano ginawa sa'yo nung mga ano, ginamitan ka na ng paa?
Nakailang pong ano lang po yung
Ilang beses kang hinatak-hatak gamit yung paa?
Assistant pa nga niya ako.
Kaya ikaw ginawang assistant. Hindi ka ba nahirapan sa ginawa ko sa'yo? Effortless, ano? Kinakailangan pa ba ng towel? Sobrang sakit ba?
Hindi na hindi iiyak. Wala akong pampahid ng luha.
Okay. Ayan, pasalamat tayo kay Mang Bert kasi kahit ultimo si Mang Bert, may tiwala sa atin.
Ermitanyong Lagutok, garantisado, subok 100%.
Mas matibay gumagawa ko.
Sa dami ng patunay, di ka magsisisi dito. Kung usapan ay buto, ang solusyon sa ganto, walang iba, nag-iisa.